Dito na nga tayo sa city. Ah, ang daming tao, no? Gawa may event.
So hello mga ka-Cirdiz, nandito na naman tayo sa City of Leuven ngayon. So today nga may event nga dito sa city, yung tinatawag nilang Autoloze Zondag, ibig sabihin bawal ang sasakyan dito ngayon sa loob ng city. So ginagawa nga nila to para makatulong sa kalikasan, mabawasan ng usok sa paligid. At kapalit noon ay nagagawa nga sila ng mga event katulad nito, may mga playground, may mga jump castle katulad niyan. So kahit pa paano magpuntahan ng mga tao dito sa city kahit hindi pwedeng magsasakyan. So nakikita nyo nga, ang daming tao, ang daming mga bata, family day talaga.
Dito sila Ate Macy, ayun oh, saka si Tita Trisha. May Ayla, at Tita Kamay and Tita Trisha is there. Ayan, sila Ate Macy, oh. Ah, si Kamay? Ah, <laughs> ayan, si Ate, si Chef. And then si Bunso, ayan yung aming Bunso, administration ng Sibs.
So today nga, sarado yung business namin, yung Sips, kaya nagkita-kita uli kami at naki-event kami dito sa Leuven. Para din mag-enjoy ang mga bata at magkita-kita yung magpipinsan. Pero bukod dun sa event, meron pa kami isang purpose na pinuntahan dito sa Leuven today. Ay yung ang City Carnival, yung Peria. So 3 weeks sila mag-i-stay, nakaka 2 weeks na, kaya dadalhin na namin ng mga girls para mag-enjoy. At para nga maging more informative tong video na to, ipapakita ko sa iyo kung magkano ba ang mga ticket sa pagsakay ng rides at magkano mga bilihin dito sa carnival na to.
Dumating na nga tayo dito sa purpose ng paglabas namin. Ito. Kaya magkikipag-meet na din kami kina Kuya Yunil at Ate Ira. Is it gonna be so much fun?
Yeah, where will you go? Where you wanna go now? Huh? Trampoline.
Dun, dun. Play City! The Fall.
Bangka.
Ah.
Di ba magaan pa siya sa trampoline?
Hindi, nagtatrampoline na yan. Oo. Magaganito daw sila. Ang mga girls. Alright.
So ito nga ang first ride nila, itong trampoline. It costs €6 per ticket for 2 minutes ride. So si Ate Macy saka si Ayla, it's €12.
Ate Macy's turn na.
Ha! <laughs>
Ayun, tatlo. <laughs> Ayla, Macy, Asha. <laughs> You run! <laughs> Talaga naman to si Apong.
<laughs> So, second activities ni Ayla, catching ducks. 7 euro for 10 ducks.
Naiingit si Ira, gusto daw niya maganyan, oh. <laughs> Ayan, kasama na nga natin sila Kuya, sila Ate Ira. Eh.
Tapos ito nga, susubukan daw ni Ate Ira at Kuya Yuni, 6 euro for 3 ball 3 throw. Babatuhin daw nila yung lata para magka-premyo sila. Aray ko! <laughs>
Ay, ano. Not, kaliwa, kaliwa, kaliwa challenge yan, ha? <laughs> Hindi, baliw. Ayan na.
Dames en heren, alle blikken eraf voor de grote prijs. Kom aan. Kom aan.
Ay, isa na lang.
Oh la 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 la.
Yun!
Dat kan beter, hè.
Ang sumunod na rides ni Ayla, 4 euro per ticket, 2 minutes ride. Ay naman talaga. <laughs> Sige, nag-e-enjoy naman siya. <laughs>
Ayla! Ah, yeah! <laughs> Yung mga magulang na excite. <laughs> Good. <laughs> Kasi siya nakakuha nung pinapahila kanina. So may isa pa siyang turn. Ayan. Kakain tayo dito. Ayun sila Tita Trisha. Ayan, nakakain. Ayan, there's Tita Trisha. Kain na na muna. Aba, may pwesto na din dito. Ay, nakabili na ako eh. Ayan na. <laughs>
Siguro ito yung isa sa pinaka nakakagulat. Yung bratwurst hotdog, 9 euro each. <laughs> Anyway, minsanan lang naman eh, saka talagang kinakain namin to pag nandito to kahit mahal kasi special tong sausage na to eh. Masarap talaga. Sulit naman sa palagay namin. <laughs>
Ayan, nakakain pagkain dito sa perya.
So kahit mahal nga binibili namin kasi minsan lang to, once a year lang dumadating tong perya na to at iba talaga yung lasa ng sausage na to, German sausage daw yan, Wurst.
Oh, nag-aaway pa oh. Sumusubo si Ayla.
<laughs> Kaya enjoy na enjoy din naman kami kahit nakakabigla lang yung presyo. <laughs> Almost 600 pesos sa isang tinapay. <laughs> Kaya hindi ko napigilan, unang kagat, tatlo kaagad. <laughs> Tatlong sunod-sunod na kagat kaagad ang nabigay ko kasi napakasarap nga naman talaga nitong sausage na to. Kakaiba.
Yummy. <laughs> Inilabas ba na inilabas? Yummy! Is it yummy hot dog?
So pagkatapos nga namin kumain, dumiretso na kami dito sa bomb car. Isa pa din to sa rides. Itong bomb car na to pang bata. At ito nga ay nagko-cost ng 4 euro per 2 minutes ride sa mga bata. So enjoy na enjoy naman sila. Kahit si Ate Macy, medyo malaki na siya dun sa size nung bomb car. Kaya lang, matangkad lang talaga si Ate Macy. Kaya bata pa siya.
Oh, dito naman sa pangmalalaki.
Kaya talagang pang dun lang siya sa rides na yon. At pagkatapos niya, hindi nagpaawat ang matatanda at sumakay din sa bomb car na pang matatanda.
Oh, ayan na, sa pangmalalaki na.
Ayan din, pareho lang naman, 4 euro per 2 minutes ride lang.
Kuya Yunil, Ate Ira, Tito Kenneth, Tita Kamay.
Kaya ayan, si Kuya Yunil, Ate Ira, Tito Kenneth at Tita Kamay ay nag-ride habang naglalaro sila Ate Tricia doon kasama si Asha doon sa bingo.
At ayun pala sila Tita Tricia, oh. Ayun, naglalaro sa bingo.
So ito nga, nagbabomb cart nga sila.
Attention! <laughs> Boom, boom.
Nakakatawa kasi talaga naman ang lakas ng pagkakabungguan nila.
<laughs> Nahuli siya ni Tito Kenneth.
<laughs> Hindi na ako sumakay dyan at sakit lang ng katawan ang aabutin ko dyan.
<laughs> Nahuli.
At medyo umiiwas na din ako sa mga ganyan, gawa medyo mayroon na tayong problema sa likod. Kaya hindi na ako sumakay, nag-video na lang tayo.
At ayun naman si Mami saka si Ayla nabili na Slurpee.
Dito nga makikita nyo si Ayla at Mami Edlin nabili ng Slurpee. Kaya sa manood sa matatanda na naglalaro ng pambata na bomb car.
Nagtigi-tigisa na sila, oh. Tito Kenneth, Ira, saka si Yunil, ayun, oh.
<laughs>
Tito Kenneth. Ay, Ira, oh. Oh! <laughs> Si Yunil yung may kasalanan, no? <laughs>
So itong malalaki na rides is 8 euro per ride.
Di na ako nasakay dyan.
At sinubukan yata nila Kuya Yunil to nung umalis na kami, nung umuwi na kami sa bahay.
Saka dito sumasalikod ko. Di na din ako nasakay dyan.
Pero yan nga, yung mga malalakas at matataas na rides yan. So tapos nga ng bump car ng mga matatanda, nagpunta na kami dito sa place na to kung saan may mga claw machine, sa mga slot machine.
But that's hard. Yeah, but that's hard to get. We will look for something better to get.
So sa claw machine nga, inaabot yan ng 1 euro per try.
This one.
So pag sinuwerte ka, makakakuha ka. Pag hindi, edi babay 1 euro. <laughs> Dito nga, sinubukan nga ni Ate Macy kuhanin itong malaki na to. Sabi ko sa kanya, masyadong malaki yan, hindi mo makakaya yan.
Yeah. You try.
But just for fun, sinubukan niya ng 2 tries, so 2 euro. At syempre, hindi siya nanalo. <laughs> Pero ganoon man, kahit malaki-laki ang nagastos namin dito, na alam naman namin nag-enjoy yung mga bata, kaya ginagawa namin to. It's more for fun, family activities, kaysa isipin yung gastos.
Alright. It didn't work. Oh, let's go to the smaller one.
Tapos ito namang slot machine na to, parang 10 euro for 150 coins, tapos 20 euro for almost 300 na coins. So yung ihuhulog mo nga yung coins dyan, tapos malalaglag. Tapos mag-iipon ka ng points. Pag nakaipon ka ng enough na points, makakakuha ka at makakapili ka ng prize na pwede mong papalitan yung points mo. Dito nga tawa ng tawa yung dalawa, gawa nga kasi tinawag ni Kuya Yunil si Ira at pumiyok ng malupit. At dinig na dinig lahat ng mga tao kaya sila nagkakandagulong katatawa. So, yun nga.
Okay, tapos na nga tayo dito. Siyempre, may mga bata na hindi happy after pagpa-uwi na. Oh. <laughs> Alright guys, so if you like this video, don't forget to hit that like button, subscribe to support our YouTube channel. Okay, punta na tayo sa bus.
At dumaan pa nga kami ng Sips bago umuwi kasi on the way para makapag-CR at makakuha din ng mga gamit na kailanganin namin the next day. So guys, again, this is Cirdiz Family. Kung nagustuhan nyo tong video namin, don't forget to hit that like button and subscribe to support us. Si Ayla nga dahil pagod na, ayan, ayaw pang umuwi at nagtatantrums na. <laughs> Welcome to family life. Alright guys, salamat ulit. Again, this is Cirdiz Family. If you like this video, just hit that like button and subscribe para masuportahan ang aming YouTube channel. Maraming salamat po. See you guys next time. Kami ay pauwi na dito sa time na to. Okay, bye-bye. See you.